Isa ka rin ba sa mga namomroblema dahil yung Whippit na winip ninyo ay may buo-buo katulad nito? Okay guys, so ito guys yung aking classic Whippit na nabili. So guys, yung Whippit na nabili ko is malayo pa po yung expiration niya. Sinunod ko po lahat ng mga procedure at ganun pa din guys. Minasahe ko siya bago ko siya winip at ganun pa din, may mga buo-buo pa din yung ating uh, winip na Whippit na whipping cream. So guys, ang ginawa ko guys ay ganito. Uh, gumamit ako ng malinis na strainer. Yes po, strainer po yung naisipan ko guys na gamitin. At dito ay ididiin lang natin siya ng bahagya dito sa ating strainer, yung ating winip na whipping cream. Uh, gamitin natin itong ating spatula at nang sa ganun ay lumabas siya sa likuran ng ating strainer. At saka ito guys, ang laking tulong talaga nito guys. Tignan nyo. Ayan. So diba? Uh, pwede pala natin siyang strain at saka pagkatapos nating ma-strain ay ganito na yung looks niya guys. Oh, meron pa rin siyang maliliit na granules na lang ng uh, Whippit paste guys, no? Napakaliit na lang. So uh, pagkatapos niyan ay ibabalik natin siya sa ating mixer guys. At iwi-whip natin siya ulit ng mga ilang minuto at kung uh, medyo thick pa yung ating uh, Whippit ay dito pwede na tayong mag-add ng cold water hanggang makuha natin yung tamang consistency ni Whippit. At pagkatapos ay ganito na siya guys. Ito na yung ating uh, Whippit. O diba, napaka-smooth na at nawala na yung mga buo-buo ni Whippit. Kasi guys, sayang naman kung itatapon natin, diba? At saka ang mahal kaya ni Whippit at itatapon lang natin kasi nga may buo-buo at hindi natin siya pwedeng gamitin kasi nga may aftertaste yun at pangit yung gamitin yung may mga buo-buo na Whippit guys, no? Hindi natin yun pwedeng gamitin. Kaya ito, share ko na din sa inyo guys para matulungan ko din kayo at lahat tayo ay masaya sa pagbe-bake at nang sa ganon ay wala nang mamomroblema sa ating mga nagbe-bake at lalong-lalo na sa mga gumagamit ng Whippit whipping cream. Ayan. So guys, I hope nakatulong ito sa inyong lahat. Thank you, thank you so much for watching. Have a wonderful day, everyone. Bye for now.